OFW sends billions every year. Pero bakit hindi nagiging mayaman? Simple lang. Remittance doesn't build wealth. A system does. Every single day, milyon-milyong piso ang dumadaan sa mga remittance centers galing sa mga OFW na nagsasakripisyo sa ibang bansa. May nag-aalaga ng bata sa Hong Kong, may nurse sa UK, may engineer sa Middle East. Lahat sila may isang pangarap, makapagpundar, makapagpahinga, at makapag-uwi ng ginhawa. Pero ito ang masakit na katotohanan. Pag-uwi ng marami sa kanila, ubos ang ipon. May bahay nga pero wala naman laman ng bulsa. May bagong cellphone nga pero wala namang emergency fund. At minsan, balik abroad ulit. Kasi wala nang natira. So bakit ganito? Kung bawat padala ay bunga ng pawis, luha at sakripisyo, bakit hindi ito nagiging puhunan para sa kinabukasan? Ang sagot, kasi walang sistema. Karamihan sa mga OFW napupunta sa trap na tinatawag na remittance cycle. Padala, gastos, padala ulit, gastos ulit. Parang walang katapusan. Hindi dahil tamad ang pamilya, hindi dahil kulang ang sweldo, kundi dahil walang malinaw na plano kung saan dapat napupunta ang pera. Ang remittance kasi, by itself, hindi automatic na yaman. Kung walang sistema ng budget, savings at investment, lahat ng kinikita mo, tuloy-tuloy lang na dumadaan sa kamay mo. Pero wala kang nahahawakang asset. Think about it. Kung kumikita ka ng $800 kada buwan at sa loob ng 10 taon mo sa abroad ay halos 5 million pesos na ang pinadala mo, pero wala kang naipon, ibig sabihin hindi kita ang problema. Sistema ang problema. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit maraming OFW ang kumikita pero hindi yumayaman at paano mo mababago yan kahit saan ka man ngayon sa mundo. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Maraming Pilipino ang naniniwala na basta malaki ang kita, automatic yayaman. Pero hindi totoo yan. Kasi kung pera lang ang sukatan ng yaman, eh di sana lahat ng kumikita ng malaki mayaman na. Pero hindi eh.
Marami kang makikita mataas ang sweldo, pero hanggang ngayon, nag-aalala pa rin kung saan kukunin ang pambayad sa renta o tuition. Bakit? Kasi income alone doesn't make you rich. Ang totoong sukatan ng yaman ay kung paano pinamamahalaan, pinapalago, at pinoprotektahan ang perang pumapasok sa'yo. Dahil kahit malaking kinikita mo, kung mas malaki naman ang ginagastos mo, parang balon lang na walang takip. Tuloy-tuloy ang tagas, walang naiipon. Ang remittance ay simpleng daluyan lang ng pera. Isang tulay na nagdudugtong ng sakripisyo mo sa abroad at pangangailangan ng pamilya mo sa Pilipinas. Pero kung ang bawat padala ay nauubos sa bayarin, sa luho at bagong gamit, walang natitirang seed money para sa pagyaman. Ang masakit isipin, maraming OFW na 10, 15, minsan 20 taon nang nagtatrabaho sa ibang bansa, pero pag uwi, nagsisimula pa rin sa zero. May mga nagkakasakit, kailangan umuwi, pero walang emergency fund. May mga nagre-retiro, pero umaasa pa rin sa anak o kamag-anak. Hindi dahil kulang sila sa sipag o tiyaga. Hindi dahil hindi sila marunong magtrabaho, kundi dahil hindi sila naturuan kung paano gawing asset ang bawat kinikita nila. Ang pera, kapag hindi mo binigyan ng direksyon, kusang mawawala. Ang dapat mong ginagawa, bawat kita mo dapat may patutunguhan, may parte para sa gastos, parte para sa ipon, at may ibang parte para sa pagpapalago. Ito ang totoo. Ang padala ay tulong pero hindi dapat maging hangganan ng pangarap. Ang tunay na layunin ng padala ay hindi lang para mabuhay ang pamilya mo ngayon, kundi para magkaroon kayo ng kinabukasan na hindi na kailangan umalis ng bansa ulit. Kaya gamitin mo yung kita, hindi lang bilang tulong, kundi bilang puhunan sa sistema. Isang sistemang unti-unting magbibigay sa iyo ng kalayaan para pag dumating ang araw na ikaw naman ang uuwi, hindi para magbakasyon, kundi para manatili, handa ka na sa buhay na may yaman at direksyon. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support.
Isang malaking dahilan kung bakit hindi yumayaman ang maraming OFW ay dahil sa tinatawag na emotional spending. Pag-uwi ng isang OFW, kadalasan may halong saya at guilt. Yung tipong, matagal akong nawala, kaya kailangan kong bumawi. Natural lang yan. Galing ka sa sakripisyo. Gusto mong maramdaman ng pamilya mo na sulit lahat ng paghihirap mo abroad. Ang problema, sa kagustuhan bumawi, madalas nauuwi sa labis na paggastos. Appliances, gadgets, bagong cellphone, branded na sapatos, kahit minsan hindi naman kailangan. Minsan kahit wala sa budget, sige lang. Basta masaya ang pamilya. Pero ito ang hindi napapansin. Habang napupuno ang bahay ng mga bagong gamit, unti-unti namang nauubos ang ipon mo. At sa halip na makabawi ka sa tagal ng pagkakawalay, nauuwi sa bagong cycle ng utang at pagkabaon sa gastos. Ito ang tinatawag na utang culture. May pasalubong, may padala, pero madalas may kasamang utang din. Kasi bawat saya na binili mo sa mall, may kapalit na interes sa bangko. At kapag naubos na ang pera, balik ulit sa padala. Balik ulit sa stress. Ang mas malala, nasasanay ang pamilya sa ganitong sistema. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi naipaliliwanag sa kanila kung gaano kahalaga ang disiplina sa pera. Unti-unting nagiging normal na ang instant gratification. Yung kasiyahan ngayon kahit problema sa hinaharap. Kaya mahalagang itama ang mindset. Ang tunay na pagmamahal hindi nasusukat sa dami ng padala, hindi rin sa laki ng pasalubong. Nasusukat yan sa tibay ng plano kung paano mo hinahanda ang kinabukasan ng pamilya mo. Para pag dumating ang araw na hindi na nila kailangang umasa sa padala, meron na silang sariling kinikita, sariling seguridad, sariling sistema. Kaya kung dati ang mindset ay basta may pera, gastusin. Ngayon, baguhin mo na. Basta may pera, ipunin at palaguin. Dahil ang pera na ginastos, nawawala. Pero ang perang pinaplano, itinatabi at ini-invest, yan ang nagbabalik ng tunay na yaman. Ito ang ugat ng problema, walang sistema. Ang sistema ang nagdidikta kung saan pupunta ang pera mo. Kung wala kang sistema, kakainin ka ng impulsive spending. Tatlong bagay ang madalas na kulang sa OFW households. Number 1, no budget plan. Wala kang fixed rule kung ilang porsyento ang savings, ilang porsyento ang gastos, lahat dumidepende sa emotion at sitwasyon. Number 2, no emergency fund. Isang problema lang, hospital, delay sa sahod, o biglaang gastusin, ubos agad ang ipon. Babalik sa utang. Number 3, no long-term vision. Hanggang kailan ka mag-a-abroad? Kung wala kang timeline o exit plan, magiging cycle lang ang buhay mo sa abroad.
Subukan mong gumawa ng simpleng rule. Halimbawa, 60-20-20 system. 60% sa gastusin, 20% sa savings, 20% sa investment o side income fund. Maliit lang sa simula, pero pag consistent, lalaki rin ang resulta. Maraming OFW yung takot mag-invest kasi akala nila malaki dapat ang kapital. Pero ang totoo, disiplina ang puhunan, hindi laki ng pera. Kung kaya mong maghulog ng 1,000 sa pasalubong, kaya mo rin maghulog ng 1,000 sa Pag-ibig MP2, UITF o mutual fund. Halimbawa, kung naghulog ka ng 1,000 per month sa MP2 sa loob ng 5 taon, may potential kang makuha ng 70 to 80,000, depende sa dividend rate. At yan ay guaranteed government-backed savings program. O kaya kung naglagay ka ng 2,000 buwan-buwan sa digital bank na may 6% interest, makakakuha ka ng ilan libo kada taon na passive income. Pera na gumagana para sa'yo kahit tulog ka. Ang sikreto ay hindi one time big time, kundi consistent, long-term investing habit. Ang dapat mong buuin, sistema, hindi lang sahod. Kasi kung sahod lang asahan mo, kapag nawala ang trabaho, tapos ang daloy ng pera. Pero kung may sistema ka, kahit mawala ng trabaho, may ipon, may investment, at may fallback. Ito ang tamang OFW wealth system. Number 1, earn. Gamitin ang trabaho mo para makabuo ng kapital. Number 2, save. Ilagay sa tamang lugar, hindi basta ipunin sa wallet o ipadala lahat. Number 3, invest. Palaguin sa mga legal at long-term investment vehicles. Number 4, grow. Mag-aral at dagdagan ng income streams. At number 5, give back. Gamitin ang yaman para makatulong, hindi lang gumastos. Hindi mo kailangan ng mas malaking sahod. Kailangan mo lang ng mas matalinong sistema. Ang totoo, karamihan ng OFW ay hindi tamad, hindi magastos. Kadalasan, hindi lang tinuturuan ng tamang sistema. Kaya kung isa ka sa mga nagbabalak magpundar, ito ang tandaan mo. Hindi kulang ang kita, kulang ang sistema. At kapag natutunan mong ayusin yan, hindi mo kailangan mag-abroad habang buhay para umasenso.